Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad ka, minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit nito'y tahimik ang paligid, mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Oh, la la la, la la la, la la la. Sariwa ang hangin sa bukid. Oh, la la la, la la la, la la la. Bibighani ka sa paligid. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit.
Magandang morning sa ating lahat. Update tayo sa ating mga tanim na gulay-gulay. So ito po yung ating tanim na ampalaya. Hindi ko na matandaan kung anong petsa o anong buwan ko na itanim. Pero ito nakalipas yata na buwan, no? Na March. Oh, ang layo. Ano ba ngayon? July. Month of July po ito na itanim. So wala pa akong isang buwan. Nag-cultivate tayo dahil lumalabas na po yung kanilang mga ugat dahil sa sobrang flood o pag-agos ng tubig. So nakukutkot, nawawala yung topsoil. In-apply na rin natin ng organic fertilizer. At sana po ay makarecover yung ating tanim na ito. Yan, no? May maganda, may hindi maganda. Ganun talaga, no? Ayan, na-cultivate natin. May apply ng fertilizer. Organic. Doon naman tayo sa ating sitaw na bagong tanim. Punta natin. Ito po yung hindi pa natin na-cultivate, no? Kahit paano ay ayan, nadali yung o na-stack up yung topsoil, no? O tadagdagan pa ng topsoil dahil sa damo. Importante pa rin ang damo mga kalingap. Kasi yung walang damo talaga, nawawas out yung mga lupa na topsoil na nailagay natin o nabungkal natin. Gaya nito, oh. Ito yung sitaw natin. Hindi maganda ang starting tubo dahil sa nawas out nga. So nababad ng tubig ng ilang araw din. 4 na araw mga kalingap. Kahit paano ito ay ayan, nagkadahon din. Tanim tayo ulit. Prepare tayo ulit ng mga tataniman natin. Puntahan naman natin yung tanim natin na mas nauna dito. Sitaw pa rin at saka okra. Puntahan natin. Ito yung ating Basakan. <laughs> Ay, hindi pa natin na lilinang o na bubungkal ulit. Palipasin muna natin itong mga baha-baha. Ito ang ating okra, oh. Ang tataas na, lagpas tao. Pero kahit paano ay may bunga pa rin, pang-ulam-ulam. Ah, ito yung ating tanim na okra. Ang maganda ito yung may plastic mulch. Oh. Maganda ang tubo, maganda, hindi masyado na tanggal yung mga lupa-lupa na topsoil, no. Maganda itong ating one, nasa plastic mulch. Ito naman yung sitaw natin, malapit na rin mamunga. Ayun. Next Sunday, ano, this Sunday, ano, mag-a-apply tayo ng abono. Kahit paano ay makaharvest tayo dito ng yun, oh, may kwan na nga, oh. Mumulaklak na. So mag-apply tayo ng pampabulaklak, pampabunga na. Oh, ayan, oh. Ay siya. Sana makabawi tayo dito kahit paano. Mahal po ang gulay ngayon dahil sa sobrang baha na. Ating mga kasamahang mga magsasaka din, nadali din talaga. Lunod din ang kanilang mga tanim. So pare-parehas sa lahat ng mababang lugar. Ayan, oh, maganda-ganda rin kahit paano. Yun. Kulang lang sa abono pa to. Apply tayo ng abono. Payat. Pero maganda rin yung hindi gaano mataba para sa bunga mapunta. Punta naman natin yung ating inararo dito. Yung balak natin taniman ng saging papaya. Oh, maganda dito, oh. Okra, oh. Yan, di pa tayo nakapagdamo dito. May okra pa rin dyan, oh. Dito sa katawid kalsada. Yun.
Dito. So mapapansin natin na wash out yung topsoil. Yan oh. Wash out po yung topsoil. So panibagong araro na naman to. Pero wala na. Wala na yung pinaka organic na pataba niya. Yung natural na pataba. Sana. Dahil sa mga nabubulok na mga damo-damo. Kasi na-wash out nga po yung topsoil. Pero doon hindi naman gaano. Ayan. Ganito pala dito. So hindi natin pwedeng taniman to ng papaya. Saging pwede po, pwede. Dito pwede papaya dito sa gilid. Kasi mataas. Mababaha man pero hindi man magtatagal ang baha dito. Yan yung tractor natin. I-standby natin dito dahil pagkatapos kasi maararo to, paararo natin ulit. Ay gagamitin ulit natin ito pang suyod. Baka makaminos-minos tayo ng gastos. Yan po ang update natin sa ating mga tanim. Ating mga kinukultivate, nililinang ng mga tanim-tanim. So yan mga kalingap, muli isang magandang araw po sa ating lahat. Magandang buhay po sa ating lahat. Ito, tayo po'y mag-update po sa ating mga tanim. At ito, mga lupa natin nililinang. So God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat. Ingat tayo lahat. At may bagyo pa. At dito naman po ay hindi pa gaanong dumarating si Bagyong Emong. Emong ba? At Dante. So pansamantala tayo magpapaalam. Ingat-ingat tayo lahat. Bye-bye!